I'm back, mga pare koy, para po sa continuation ng ating video patungkol po dito sa ating motor na all new Honda Click 125, the ultimate game changer. At dalawang katanungan po yung ating sasagutin para po to sa mga interesado na gustong mamili nitong ating Honda Click 125. So ang unang tanong niyan, posible po, is ano po yung pagkakaiba ng dalawang variant, yung standard type at special edition. At pangalawang tanong po, ito po bang special edition, ito ba ay version 4 na ng Honda Click 125? Unang tanong, ano po yung pagkakaiba ng dalawang variant ng Honda Click 125 2024? At ang unang sagot po natin dyan ay yung kanyang presyo. Dahil yung standard type ay nagkakahalaga ng 81,400 at ang special edition naman ay nagkakahalaga po ng 83,900. So mayroon po silang diferensya na 2,500. Pangalawang sagot, bukod po sa presyo, ang pagkakaiba ng dalawang variant, special at standard, ay yung kanilang kulay, yung design ng plastic at yung type ng plastic. Kasi po yung plastic natin ay may dalawa po yan. Ito po yung makintab, yan po isang type, at isa pong ABS. Ayun, yung ABS, yung hindi po siya makintab. Ayan o, wala po siyang pintura. Sa kulay, ito, may picture po tayo dito at ito po yung kanyang kapatid. Itong ating motor, ang special edition, at itong nasa picture naman ang standard type. At ang kanilang kulay ay Pearl Sylvestres Gray. Magkamukha po sila ng kulay. Tingnan niyo, mga pare ko, ano po yung pagkakaiba nilang kulay. Makikita niyo yung tapaludo, ito ay gray. Samantalang ito ay black. Dito sa ilalim, kitang-kita po natin pagkakaiba. Ito po ay kulay gray sa standard at sa ating special edition naman ay kulay black. At yung kanyang mags, ayan, kitang-kita nyo yung pagkakaiba. Oh. Ito ay itim sa standard, mantalang sa ating special edition, ito ay matte brown na. So harap at likod po na gulong natin, yung kanyang mags ay matte brown. Sa likod naman, itong kanyang grab bar dito sa standard ay kulay itim, samantalang sa ating special edition ay matte brown na. Sa sticker naman, ito po, kayo na po yung magkumpara. Ito po yung sa standard at ito naman po sa special. Ito po, sa harapan po sticker to ha. At kung makikita nyo, magkaiba po silang dalawa. Sa gilid naman, ito po, kayo na po yung magkumpara. At kung makikita po natin, ay magkaibang magkaiba po sila. At dito, wala po dito nakalagay na liquid cool sa ating standard. Samantalang sa ating special, ayun, meron po siyang liquid cooled na sticker. Sa type of plastic naman, dito sa standard ay makintab po yung part na to. Samantalang dito sa special edition, binago po nila at ang nilagay naman po ay ABS plastic. Kumbaga yung hindi po makintab. Usapan na rin po natin yung ibang kulay ng special edition. At ito, maganda rin po to, itong kulay pula. Itong matte Fairy Red Metallic. So ito, matte po to, yung kulay pula na yan.
At itong pinakatapaludo niya, ito po ay ABS plastic, hindi po siya makintab. At maganda po to sa personal. Itong Stellar Blue Metallic. So ito maganda po to, Gundam inspired po to. At ayan mga pare ko, yung tatlong kulay ng special edition. Sa standard naman, ito mga pare ko, maganda rin po yung mga kulay nila. Itong white, itong gray, itong red, at itong kulay black. So mamili lang po kayo dyan. At ang pinaka the best po talaga is puntahan nyo sa tindahan at tignan nyo po siya ng personal upang makapili po kayo ng gusto nyong kulay, tulad po ng ginawa natin. At ang gusto ko lamang po talaga na kulay ay itong kulay gray at standard lamang para mura. Kaso nung nakita po natin itong special edition, ayun, gandang ganda po tayo at napilitan po <laughs> tayong magdagdag ng 2,500. Pero masasabi ko lang po, kahit po nagdagdag tayo ay sulit na sulit na nakuha po natin ay itong special edition dahil gandang ganda po tayo at satisfied po tayo. Pero kayo, kung ang gusto nyo pong kulay ay yung sa standard lamang, ay good for you dahil panalong panalo din po kayo dahil nakatipid po kayo ng 2,500. At ang ibig sabihin ko lang po dito is kahit ano po sa dalawa na variant ang kunin nyo, special o standard, eh both po yan. Panalong panalo po tayo sa Honda Click. Lastly, ito na po yung ating pangalawang katanungan na ito po bang motor natin na special edition, ito po ba ay version 4 na ng mga Honda Click? At ang sagot po natin dyan, malinaw na malinaw, ay hindi po, dahil itong ating motor na special edition, ito pa rin po ay version 3. At dahil ito lang po ay variant ng version 3 ng Honda Click. Kung makikita nyo sa picture mga pare ko, ito po yung version 1 ng Honda Click. At ito naman po yung version 2. At kung makikita nyo, meron po siyang nabago yung kanyang kaha at yung kanyang digital panel na. And then syempre lastly, ito na po ang version 3. Ayan o. At may nabago din po dito sa version 2. Makita nyo kanyang mags, iba na po. At meron na po itong charging port, itong version 3. Mantalang special edition, kung makita nyo, eh, wala na pong pagkakaiba yung standard at special edition. Dahil yung dalawa po nito, ito lang po ay version 3. At wala pa po nilalabas na version 4. Pero po yung nilabas po na version 4, malamang may mababago po dito sa ating motor. Hopefully po nasagot po natin na mabuti yung dalawang katanungan na yan. At ang susunod po na gagawin natin dito sa ating motor, eh ilalagyan na po natin siya ng mga accessories na dagdag protection pag bumibiyahe. Dahil pagkalabas na pagkalabas pa lang po ng kanyang ORCR ay i-break in na po natin itong ating motor na Honda Click. So kita-kits lang po tayo sa ating next video. Paalam!